Ha?
Okay, ma magandang tanghali mga kaibigan. Bago mag-umpisa ang ating Pinoy Henyo, ay ipakilala natin ang ating stewardess na si Saido! Saido!
Saido!
Welcome, Saido! Ito ang ating uh, stewardess ng A L. Tututukan mo ba? Ano po yung dala mo, uh, Mister Saido?
Meron po akong dalang adobong isda.
Oh wow, masarap yan. At ano pa?
Oo, takpan mo na.
Prinilitong surot.
Wala, walang laman, walang laman.
Ay, ganun ba? Oh. Oh, yun. Oh, tik tikman natin nga, tikman.
Maliliit po yung surot.
Masarap.
Ayan po.
Oh, masarap. Masarap pala.
Naugasan ba yan?
Wow! Nahugasan yan, hindi.
Hugasan po.
Nang ano? Anong hinugas mo?
I wash it every day.
Ay, ganun.
Okay.
Oo,
Okay.
Uh,
bossing.
Bago pa tayo magsimula, ah, tawagin na natin yung ano, mga katistat natin.
oh.
Ah, hindi.
Sa, oh, punta sa Pinoy Henyo.
Magbunutan muna tayo. Oh, saan yung ano natin?
Hindi, ikaw, ikaw.
Okay. Oh, sino magbunot dito? Si... Oh, sige. Bunutin ko na yung ano. Ay, bunutin mo na.
Yung maglalaro ngayon ay si
Bossing!
Doon para marinig yan. Lumapit ka doon.
Bunutin mo na.
Cebu Brothers.
Gloria, bunutin mo na yung ano mo.
<laughs>
Yung katista natin.
Oh, wala pa gamit.
Ha? I-push muna.
Okay, ulit, ulit.
I-push muna, i-push.
Push mo na lang, push.
Huwag mo na, huwag na.
Di ba bago?
Oh, wala pa.
Huwag mo na. Oh, sige.
Ang maglalaro ngayon ay ang
Di, eh, bunutin mo na, bunutin. Oh, sige, bunutin na namin yung ano.
Sige, sige. Kunyari, kunyari, bunot.
Ayan.
Sabihin mo na lang na sila maglaro.
Binunot na namin kung sino ang maglaro ngayon.
Unang pares.
Unang pares.
unang pares, Lemuel and Danny.
Ah,
Baba.
uh, from Cebu.
Ulit, ulit, ulit.
Mga taga Cebu.
Doon ka na sa gitna.
Ah, ayan na po.
Gagawin ko doon.
Oh,
Doon ka sa tiyang ganun.
Mister Lemuel, pwede ka nang umupo. Bunot, bunot. Yan ka sa ano. Okay, ito si Danilo.
Saglit, saglit. Hindi na ako si Saito.
Ang saya, sa Bulaga.
Ah, bunot, bunot.
Bunot, bunot.
Sino magtatanong?
Oh, bunot, bunot.
Hindi yan, hindi yan, hindi yan, hindi yan bilog yan.
Yan.
Si Lemuel. Lemuel Malate ang magtatanong. Kategory, kategory. Bunot, bunot.
Okay, number, number, number. Pakita doon sa ano video.
Number
Number,
Number three!
three.
number three, okay. Number three.
Teka lang, teka lang. Kukuha pa tayo ng ano.
Eh, ito kita ko muna lang.
Mga kaibigan, unang pares. Tatlong taong magkasama sa trabaho. Cebu Brothers.
Na,
Oo, ato.
Si, si Lemuel yung...
sa, sa akin lagay.
Oh, sige. Ayan na po, ilagay na yung ano, ang magtanong si Lemuel Romarate from Cebu.
Category nila, number three.
Ayan. Okay, ang timer.
Teka, teka lang, may dito.
Timer!
Oo, hindi. Ang lang ang pwedeng isagot.
Oh, oo, hindi, pwede.
Yes, bossing. Yes, bossing.
Meron kayong dalawang minuto para hulaan ang ating Henyo word.
Yes, bossing! I love you, bossing!
Okay. Ayan, ayan na po. Umpisa na po ang laro.
I love you, bossing!
Oh, timer, timer!
Timer, start! Okay.
Ah! Tao! Tao ba to?
Tama, tama.
Ah!
Okay.
Wala pa, wala pa!
Oh, wala pa, wala pa, wala. Excited, excited lang po, excited.
Sira, sira ang ating system.
Saglit, oh.
Sira ang ating system. Okay.
Okay, okay.
Timer starts now!
Timer!
Tao!
D.
Bagay!
D.
Hayop!
D.
Prutas!
D.
Kakanin!
D.
Ah, appliances!
D.
Gadget!
Hindi.
Ah, butsuli! Ah, vegetable!
Pwe! Oo! Oo! Oo!
Nasa bahay kubo!
Oo!
Bahay kubo! Kahit munti! Kamatis!
Patola! Upo, kalabasa! At saka meron pa! Sibuyas, kamatis!
Champion! Sir Bossing, Sir Bossing!
Oras, oras! Oras!
forty-two seconds! forty-two minutes!
Ilan, ilan, ilan?
forty-two seconds!
forty-two seconds.
forty-two seconds ang oras po natin. Nakuha sa unang manlalaro.
Ingon niya, pagsabi niya una, ano, pagkain. Sabi ko, bustule, bustule.
Pause mo, pause, pause, pause.